Welcome to my YouTube channel! Magandang umaga mga katikim! Ayan, magluluto ako ngayon ng sweet and sour na tilapia. Ito guys ay 6 na piraso lang na tilapia. Ayan, medium size lang guys. At nilagyan ko na to ng asin at paminta. Ipinito natin dito sa mainit na mantika. Malinis yan guys, yung oil niyan. Pinagprituhan ko lang to guys ng lechon kawali. Kaya ganun ang kulay. Ayan, ito naman guys yung aking gulay. Ayan. Ayan, hiniwa ko na rin guys. At ito naman yung pang sweet and sour. Dito naman guys sa kabila ay lulutuin ko lang ulit tong ang lumang ulam. Ayan, dahil natuyuan na siya ng sauce. Ayan, igigisa ko ulit siya. Ayan, igisa tayo ng sibuyas. Ayan, bawang. Ayan, haluin lang natin guys. Lagyan natin ang patatas. Lalagyan ko lang siya guys ng patatas. Lalagay ko na guys itong karne. Naubusan na siya ng sauce. Oh. Sipsip na ng karne. Ayan, haluin lang natin. Lagyan natin guys ng tubig. Ayan, hindi ko na hinugasan tong plato. Ayan. Haluin lang natin guys at hintayin natin kumulo. Ayan, kumulo na. Lagyan natin ng sweet soy sauce. Konti lang. Haluin natin. Ayan, check natin guys kung luto na yung patatas. Ayan, medyo matigas pa. Ayan, lutuin lang ulit natin ng sandali. Ayan, luto na guys yung patatas. Lagyan natin ng kaunting bell pepper. Ayan. Sakto lang yung sauce niya. Oh. Bango. Ayan, balik naman natin tong tilapia guys. Ayan. Ayan, okay na to guys, itong pork. Ayan, inoff ko na yung apoy. At saka luto na rin tong tilapia. Magluluto naman ako ng gulay. Ayan, luto na tayo guys ng gulay. Isa na tayo ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Lagyan natin guys tong sayote at saka carrots.
Natin tong gulay. Ayan, medyo luto na guys yung gulay. Ito lagyan natin tong toge. Ayan, madami kasi kami guys toge. Last na to, inubos ko lang. Halos 3 araw na sunod-sunod kami nagtotoge. Hinahaluan ko lang ng ibang gulay. Ayan, katulad ngayon, carrots saka sayote. Ayan, timpla na rin natin ng oyster sauce. Ayan. At paminta. Ayan, hindi ko na ito guys tatakpan kasi mabilis na ito maluto. Luto na rin naman yung carrots saka sayote. Itong toge ay napaka, ano lang to, mabilis maluto. Ayan. Ayan guys, luto na itong gulay. Kasi pag pinatagal pa natin to, nagtutubig na to guys. Ayan, kundi, unti-unti na siya nagtutubig. Kaya pwede natin itong i-off na. Tanggalin na sa kawali. Ayan, ito na guys yung gulay. Ayan, nakaluto na ako guys ng gulay, ng pork at saka tilapia. Ito na yung aming tanghalian. Kain na po tayo guys. Thank you and God bless po.